Sana tilapia to. Baka kanduli na naman to. <laughs> Kanduli na naman mga tupay. <laughs> Pamiras mga tupay, huli, huli. Ay, tilapia. Ay, huli mga tupay. Oh, huli mga tupay. Huli. Uy, up, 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 up. Up, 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 up. Huli. Huli. Good morning, good morning mga katupay. <laughs> Araw na naman ng Sabado mga tupay. Uh, oh, wala pa kaming huli mga tupay. Ah, tinanghali kasi kami ngayon mga tupay dahil siyempre tinanghali din ang gising. <laughs> Pagod sa paghanap buhay kahapon mga tupay. Kaya tinanghali kami ngayon ni Daddy. At saka yung pisto namin nung nakaraan mga tupay ay may nakauna na kasi tinanghali na nga kami mga tupay. Wala pa kaming huli mga tupay. <laughs> Ayun Daddy oh. May nahuli na ako mga tupay pero kanduli nga lang siya mga tupay. Kaya ewan ko lang kung makakahuli pa ba ito mga tupay. Sana may natitira pa. <laughs> Ah, Daddy, pareho tayo wala pang huli ha.
Nga nga.
Nga nga. <laughs> Sige lang, sige lang. Mahaba pa naman ang oras mga tupay. Uh, makasakali makalibre na naman ang ulam mga tupay ba. O, dadaingin mga tupay. Para siyempre, ang mahal din ng mga bilihin dito, isda mga tupay. Kaya pag Sabado, ah, dito kami nag-i-enjoy sa pamimingwit mga tupay at tanggal stress na rin mga tupay. Saka mga tropang angler dito sa ano, <laughs> Buayang Bato, shout out sa inyong lahat dyan. Kay Prince Paberlan. Ayan, shout out sa iyo idol. Ikaw ang bida ngayon. <laughs> Oh, saka sila si Rodsoy at si Kabiwa. Napanood pala yung vlog nilang dalawa ni Rodsoy at saka Kabiwa. Sumasali pala sila mga tupay ng tournament sa Marikina. Nakailang entry si Rodsoy, kaso lang may mayroon pang pinakamaliit pa talaga. Kaya hindi pinalad yung ating tropa. <laughs> Kaya ngayon, dito kami ngayon mga tupay sa Barangay Buayang Bato naman uli mga tupay. At sana may natitira pang tilapia mga tupay. Daddy, baka may gusto kang i-shout out dyan, mga tropang angler natin. Ah, <laughs> sa lahat na.
Shout out lahat. Lahat, lahat na.
<laughs> Sa lahat na, lahat na, lahat na. Lahat na na mga tropang angler mga tupay.
Para ano.
Shout out sa inyong lahat dyan mga katupay. <laughs> Okay, antabayan nyo na lang mga tupay kung may mahuhuli ba kami. Ang oras ngayon siguro nasa... Oh, ano yan Daddy?
Wala.
Buhaya. <laughs>
Nagagalit
Kinagat mga tupay pero hindi na ano. Okay mga tupay.
Ayun, nakahuli na si Daddy. <laughs>
Buena mano.
Four fingers din naman yan, Daddy.
Ha?
Four fingers.
Oh.
Three.
Buena mano.
Buhay naman ano ni Daddy. Ako wala pa ako mga katupay. Kanduli, yung huli ko unang huli mga katupay. Kanduli. <laughs> Uh. Sana tilapia to. Baka kanduli na naman to. <laughs> Kanduli na naman mga tupay. <laughs> Pamira, okay ko talagang kanduli ah. Ay ay ay. Kanduli mga tupay. <laughs> Pangalawang kanduli na to mga tupay. Ulili, kanduli. Ulili, kanduli. <laughs> Wala mga tupay. Kanduli. Kanduli mga tupay, kanduli. Huli mga tupay, huli, huli. Ay, tilapia. <laughs> Ay, uy. Good size na rin mga tupay. Yan. Unang huli na tilapia mga tupay. Okay. Tupay, tanggalin muna natin. Shout out kay Friends Baberland. Ano ni? <laughs> Oh. Tilapia. Good size mga tupay. Lagay na natin sa lagayan. Huli mga tupay. Oh. Good size na rin mga tupay. Good size. Good size. Oh, good size mga tupay. Up. Up. Yeah. Huli mga tupay. Huli ka. Up. Ah, okay. Ayan mga tupay oh. Malaki rin mga tupay. Okay, lagay muna natin ito sa lagayan. Ah. Okay. Ano na? Pastor Mike <laughs> T V. Friends, Baberland. Ano na? <laughs> Huli mga tupay. Huli. Up, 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 up. Up, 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 up. Huli. Okay. Nih, pang. Up. Huwag ka nang pumigwas. <laughs> Huwag ka nang pumigwas.
Huli mga tupay. Huli. Good size. Good size mga tupay. Good size. Ah. Five fingers mga tupay. Five finger. Oh. Friends Paberland. Ano na? <laughs> Shout out sa iyo, idol. Oh. At kay Master Mike T V, sana kayo. <laughs> Punta na kayo dito sa Buhayang Bato. <laughs> Woohoo! Lagay na natin sa ating lagayan mga katupay. Huli mga katupay. Huli, huli. Huli mga katupay. Huli. Huli. Uy, plapla. Oh. Laki mga katupay, oh. Oh. Laki mga katupay, malaki. Malaki man mga katupay. Malaki man mga katupay. Ayan oh. Uy, dalawang taga kinain mga tupay oh. Grabe. <laughs> Laki oh. Five fingers mga tupay. Dalawang taga kinain oh. Oh. So, mga tupay, dalawang taga yung kinain. Grabe. Oh. Laki oh. Oh. Laki mga tupay ah. Ha. Oh. Four fingers. Four fingers mga tupay. Lagay na natin sa lagayan mga tupay. Yep. Ah, okay. Ano na, Friends Paberland. <laughs> Idol. Huli mga tupay. Huli mga tupay. Good size na rin. Good size na rin mga tupay. Good size. Good size. Good size. Good size mga tupay. Ah. Good size. Okay. Ah. Good size. Okay, lagay na natin sa lagay mga tupay. Yep. Okay. Uy. Maliit pa katupay oh. Maliit pa mga katupay. Eh, pakawalan natin to mga katupay kay maliit pa oh.
Para kay Whitey.
Uh, para para lumaki-laki man lang siya. <laughs> Di ay pakawalan ko to para lumaki-laki.
Ah,
Oh, pakawalan natin to mga tupay dahil maliit. Aray, aray, wag kang maninik. Ah, ayan to mga tupay, pakawalan natin.
uh, kay Whitey.
Hmm. <laughs> Pakawalan mga tupay.